Sa disyerto, may isang tao na nakakita ng eroplano, direktang bumagsak ito sa lupa. Pagkakita ni Mina, agad siyang sumakay sa kotse upang sagipin ang tao. Ngunit sa kanyang pagdating, napansin niyang may kakaiba, iba't ibang harina ang nagkalat sa sahig. Napagtanto ni Mina na may nakita siyang hindi dapat makita. Hindi pa siya nakakilos, binunot na ni Nick ang kanyang baril, kaya't nagpanik si Mina at dagliang tumakbo. Mabilis siyang sumakay sa kotse at paatras na nagmaneho. Ngunit dahil sa labis na kaba, nahulog ang kotse sa isang hukay at natigil ang mga gulong nito. Dumating si Nick na may dalang pistola, hinila pababa si Mina mula sa sasakyan at tinakot siya ng kamatayan. Sa takot, nagmakaawa si Mina at inalok ang kanyang tulong bilang gabay sa lugar kapalit ng kanyang kalayaan. Pagtingin ni Nick sa paligid, napagtanto niyang kailangan niya ng gabay, kaya't inutusan niya si Mina na ilagay ang mga harina sa sasakyan bago umalis patungo sa kanilang destinasyon. Sa biyahe, hindi tumigil si Mina sa pagmamakaawa kay Nick na palayain siya pagdating sa lugar. Ngunit hindi pa man sila nakakalayo, bumagsak ang kotse sa isang buhangin at natigil ang gulong nito. Napilitan silang ilagay ang mga harina sa backpack at maglakad papunta sa kanilang patutunguhan. Isang buong gabi nilang nilakad ang daan, ngunit hindi na kaya ni Mina, kaya't hiningi niya ang pahintulot ni Nick na magpahinga. Dahil sa balanse ng puwersa, pumayag si Nick kalaunan. Ngunit habang si Nick ay nagbabanyo, tumakas si Mina. Nang makita ito ni Nick, sinubukan niyang habulin si Mina. Subalit dahil sa sugat sa kanyang paa, nawala si Mina sa kanyang paningin. Habang hinahanap siya ni Nick sa kapaligiran, sa wakas, nahuli muli ni Nick si Mina at pinigilan ang pag-eskapo nito. Gumamit si Nick ng lubid upang itali ang mga kamay ni Mina. Wala nang ibang opsyon si Mina kundi sumunod. Samantala, ang kasosyo ni Nick ay dumating na rin sa lugar ng pagbagsak ng eroplano. Napansin niya ang marka ng mga gulong sa lupa at sinundan ito gamit ang sasakyan. Hindi alam ng kasosyo ni Nick ang tungkol sa pagkawala ni Mina noong nakaraang gabi. Ang may-ari ng inn ay nag-report sa pulisya at kasalukuyang papunta na ang mga pulis sa lugar. Kaagad na narating ng kasosyo ni Nick, si Dajuang, ang sasakyan ni Mina. Habang naghahanap ng palatandaan si Dajuang, dalawang mga rebeldeng nagbibisikleta ang dumating. Nagtanong sila kay Dajuang kung kailangan niya ng tulong, ngunit sinabi ni Dajuang na hindi. Hindi nila ito pinansin, lumapit sila sa kotse. Walang pag-aalinlangan, ginawang isinagawa ni Dajuang ang nararapat. Narinig ng pulis ang tunog ng baril at dumating dito. Napaalam ang pulis ngunit ang signal ng radyo ay napuputol at walang sumagot. Habang tumitingin siya sa paligid, si Dajuang na nagtatago ay biglang umatake sa pulis. Samantala, habang sinusubukang tumakas ang pulis, nahulog siya sa bangin dahil sa maling hakbang. Sinipat ni Dajuang ang paligid ngunit hindi nakita ang pulis, iniisip niyang patay na ito, kaya't iniwan niya ang lugar. Samantala, ang anak ng pulis na nababahala sa kanyang ama ay hindi makontak ang numero nito, kaya't nagdesisyon siyang tumungo sa disyerto dala ang motorsiklo upang hanapin siya. Dumating na siya sa gabi sa lugar kung saan naroon ang sasakyan ng kanyang ama, ngunit sa kabila nito, walang tao sa loob nito. Sa patuloy niyang paghahanap, tinawag niya ito hanggang sa narinig niya ang sagot mula sa ilalim ng bangin. Sumagot ang pulis sa tawag ng kanyang anak, nasa pagitan ng mga bato, ngunit ligtas siya. Gumamit ang anak ng lubid upang hilahin ang ama palabas. Sa kabilang banda, si Mina ay nakita niyang tulog si Nick. Gamit ang maliit na kutsilyo, pinaluwag niya ang lubid sa kanyang mga kamay at palihim na tumakas. Habang tumatakbo palabas ng lambak, nakilala niya si Dajuang.
Agad siyang tumakbo palayo. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Dumating si Nick at hinila siya. Nakikita na dumating si Dajuang. Sinubukan ni Nick na pabayaan si Mina sa ibang direksyon upang makipag-usap kay Dajuang. Sina Nick at Dajuang ay nagbigay ng kanilang mga palatandaan at nakumpirma ang kanilang pagkakakilanlan. Pagkatapos ay inilabas ang mga kalakal. Ngunit bigla ang binaril ni Dajuang si Nick pagkatapos makuha ang mga kalakal. Narinig ni Mina ang putok ng baril. Alam niya ang paghihirap ni Nick at kinailangang magpatuloy sa pagtakas. Nakakita siya ng motorsiklo ngunit narinig ang sigaw mula sa lambak. Doon niya natuklasan ang anak ng pulis na hawak ni Dajuang. Kilala ni Mina ang anak kaya't mabilis niyang dinampot ang isang bato. Balak isave si Dajuang, ngunit binaril siya ni Dajuang. Hinila ng anak ang kanyang ama. Sa sumunod na pangyayari, inalalayan niya si Mina papuntang motorsiklo at sinubukan nilang lumayo. Ngunit nawalan ng malay si Mina dahil sa labis na pagdugo. Habang sinusundan sila, dumating si Dajuang dala ang isang container ng gasolina at sinubukang bantahe ang anak ng pulis, pero bago niya magawang sindihan ang apoy, nagising si Mina. Nang makita ito ni Dajuang, siya ay nalito. Sinubukan niyang pawiin ang apoy, ngunit bigla niyang nasunog ang kanyang sarili. Ito marahil ang parusa ng masama. Si Mina at ang anak na babae ng pulis ay ligtas na nakatakbo. Maliit.